Happy birthday, Maricoy, na maganda. More birthdays to come and sana lagi kang healthy dyan. Ingat palagi. <clears throat> At <clears throat> I love you, Maricoy. Thank you dahil naging friend kita. Ah, naging friend, hindi na hindi lang friend, parang big sister ko na. Uh, thank you so much dahil lagi kang andyan. Nakakausap ko palagi. Ikaw lang yung ano, yung naging kaibigan ko na hindi na hindi ako iniwan. Kahit anong kadramahan ko, andyan ka palagi. Sinasabayan mo ako sa kadramahan ko. Thank you so much, Maricoy. And ano, ingat ka palagi dyan. Stay healthy. Stay pretty always. <laughs> Ah, yun. Happy birthday ulit. God bless you. Mama Chup Chup. Love you, Maricoy. Bye-bye.
Eto, dito tayo sa my project, no? At nais ko palang pong batiin ang aking kaibigan na solid na viewers ni Kanoli. Ayan si TERESYGAMIXVLOG. Ayan, happy, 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 happy birthday! Sana ay ano, uh, mag-enjoy ka sa araw mo yan. At pag-uwi mo, kita kits at ano pa ba? Yun lang, ingat palagi. Ingat, ingat, ingat palagi. At salamat sa patuloy na suporta sa Team Pahuway. Bye-bye!
Hello, Maring Tercy Bursina. Uh, bago ang lahat at uh, mega mega love shout out sa iyo dyan at sa iyong pamilya. Uh, ingat ka palagi dyan sa Hong Kong at palagi kang gabayan sa Panginoon. At subaybayan lang palagi yung trabaho mo at sa paglalakad mo. Uh, sa ngayon, Maring Tercy, uh, happy happy birthday sa iyo and more birthday to come. At sana bigyan ka pa ng lakas ng loob, tibay, pangangatawan at mahabang buhay at palagi kang gabayan sa Panginoon. At palagi kang magdasal palagi sa trabaho mo, uh, sa diyan sa trabaho mo at Huwag kang magpabaya sa sarili mo, Maring Teresi. At hanggang dito lang at wala akong na ibang masabi sa iyo kundi napakabait mong kumare at matulungin sa kapwa at supportive. Yan na, uh, Maring Teresi. Happy birthday sa iyo ulit at God bless. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Bye-bye.
Ha! Ay! <laughs> Ay, parang di na ako sanay humarap sa kamera. <laughs> Ah, by the way, Ricky ko, salamat sa tiwala at andyan pa rin kayo sa ano ko, ah, di nyo pa rin ako kinalimutan. Sa ganitong pagkakataon, yan, andyan pa rin kayo. At ngayon, dadako ako sa isang mabuti rin kaibigan na hindi rin ako nakakalimutan. Kay isa siya ngayon na uh, yung birthday at maligayang maligayang birthday sa iyo. <laughs> Happy birthday po Ate Teresi Borsina. Yan, abo rin. <laughs> Salamat at andyan pa rin kayo sa di nyo ko pinabayaan. Sana pasensya na po, minsan di ako nakapunta sa inyong mga channel kasi minsan walang load, busy. Kaya ito channel ko nga, wala na, parang di ko na masyadong napapansin. <laughs> Di na sanay humarap sa kamera. Uli-uli, happy birthday Ate Teresi Borsina. More birthday, more blessing. God bless at good health sa inyo. Sana masaya kayo palagi at alam nyo na, sana pasensya na po kayo lahat. Hindi na ako masyadong uh, active. <laughs> Ricky ko, salamat pre. Mo, soon magkikita pa rin tayo. At sana ganun pa rin ang banding natin. Teresi, happy birthday uli. Ingat po kayo dyan. Good luck. Bye-bye.
Hi, Ma'am Teresi! Happy, happy birthday po! Sana maging masaya ka ngayong birthday mo. More birthdays and blessings to come. Palagi po kayong mag-iingat sa bawat araw na dumaraan. At maraming maraming salamat po sa friendship at sa support niyo po sa amin sa Desintonados. Sana matupad lahat ng iyong mga pangarap. Deserve mo naman lahat ng mga blessings na dumarating sa'yo dahil napakabuti ng puso mo. Mula sa Desintonados, happy happy birthday po ulit, Ma'am Teresi, and God bless you.
Hello, Sister C. Happy, happy birthday. Um, wishing you all the best things in your life and all the love and joy and happiness every day in your life. May God bless you always and sana lahat ng wish mo ay matupad din. Have a wonderful birthday and more birthdays to come. Enjoy your special day and thank you so much. God bless you.
Hello guys! Good morning, good morning! Ayan, meron na naman tayong babatiin ng isang kaarawan ng ating kaibigan na tinatambayan minsan. Pampalipas, pantanggal ng inip at stress habang tayo nakaparada dito sa Cabalagnan. Ayan, happy, happy birthday ulit. At Teresi, si Maring Gamix Vlog. Ayan, happy, happy birthday na. Ayan, nag-enjoy ka lang dyan. Ayan, uh, speechless ako, wala akong masabi. Kasi ito si Bulati Queen at saka si Red Dragon, pasaway. So, ayun lang ang masasabi ko. Happy, happy birthday ulit. More, more birthdays to come. Ayan, thank you, thank you. Ah, paring Kiko. Ayan, paring Kiko tuloy. Ayan, si Kabayang Kiko T V. Ayan, thank you, thank you so much. Ayan. Bulaga! <laughs>
Hello, Marie Teresi. Ayan. Alam ko naman napakabait mong tao. Yan. Ah, maraming salamat sa iyo sa suporta mo sa amin, suporta mo sa akin. Ayan. Ah, wish ko lang sa iyo, sana bigyan ka ni God ng ah, magandang pangangatawan araw-araw. Lagi po kayo mag-iingat dyan sa ibang bansa. Ayan. Salamat, Marie Teresi. Ah, andiyan ka palagi pag ah, Magla-live ako sa YouTube yan. Thank you, thank you. Batiin kita na mag happy, happy birthday. Sana ay uh, masaya ka sa ar- kaarawan mo. Ayan. Lagi po kayo mag-iingat. Mare Teresi, happy birthday po. More birthday to come. Ayan. Ingat ka lagi dyan. Bye-bye.